Seaman nga sa papel pero pagdating sa barko, kinukulong, binubugbog, di pinapasahod at di man lang pinapakain. Yan ang sinapit ng 13 nating kababayan sa kamay ng mga banyagang amo. Naidokumento nila ang pagmamaltrato sa kanila at ipinakita nila sa News 5. Narito po ang unang bahagi ng aming eksklusibong report. Kitang-kita sa cellphone video na ito ang pagsalok ng tira-tirang ulam mula sa basurahan. Ito raw ang pinaghahatian sa barko ng 13 Pinoy seaman na lumapit sa News 5 dahil sa pagmamalupit umano ng Taiwanese at Indonesian nilang mga amo. Nakatakas sa mga seaman nang dumaong ang barko nila sa Singapore. 3 buwan nang nagtatrabaho ang mga Pinoy seaman sa isang Taiwanese fishing vessel. Pero impyerno raw ang naging kapalit ng sweldong $350 kada buwan. Kwento ng isa sa kanila, ilang beses din umano siyang binugbog ng mga kasamahang banyaga.
Impyerno doon, grabe doon, grabe ang trabaho doon, wala pang tulugan doon. Pag tumagal pa kami doon, mamamatay kami sa disgrasya doon.
Sa video, makikita ninyo na bugbog sarado si Reginald, putok ang mukha at may saksak sa likuran. Kwento pa ni Reginald, kung minsan kahit bulok na pagkain o dilutong bigas, pinagtatsagaan na nila. Swerte na nga raw kung mabigyan sila ng mani na pangulam sa kaning tutong.
Mani, mani, kain. Mani, breakfast.
Ang inumin nila, kung hindi tubig alat, kinakalawang na tubig ng makina ng barko. Dahil rito, minsan na raw silang napilitang gumawa ng bawal.
Pero alam namin masama yung pagnanakaw, pero para makasurvive lang po, mga bigas nila, yung mga supply, kinukuha namin.
Ang kanilang kwarto, siksikan na, may CCTV pa. At ang tulog nila, halos 4 na oras lang. Ang isa pa nilang kasamang si Felizardo, napagtripan pa raw bugbugin at tagain ng kanyang boss at mga kasamahang Taiwanese. Buti na lang hindi siya napuruhan.
Madalian ng pagkatahi nito kahit madumi ang kamay nila. Minadalian lang, parang baboy ka na pagtahi ng ano nila, hindi sa proseso.
Nagtatrabaho naman kami ng maayos, bigla lang kami sipain, suntukin. Hindi namin alam yung rason.
Sinamahan namin ang mga seaman sa kanilang recruitment agency na JMP Polaris Navigation Incorporated. Ang mga nagrereklamo na karamihan ay Ilonggo, mas matindi pala ang mararanasang diskriminasyon sa kapwa nila Pinoy.
For the seafarers, hindi na po kami kumukuha ngayon ng mga Ilonggo.
Bakit ho?
Kasi nga po yan po yung talagang mareklamo. Kasi
Sinisi rin ng JMP ang mga seaman kung bakit di sila nakasweldo.
actually, sir, dapat nagsweldo na po sila. Kaya lang bumaba sila. Voluntary resign.
Giit pa ng ahensya, tuloy ang pagpapadala nila ng mga Pinoy sa barko.
Yan po yung sinasabi nila. Kailangan po may letter.
Erwin Tulfo, News 5.